Alam nyo guys, karamihan sa throwback episodes natin talagang top rating. Totoo po yan. Walang mintis. Talaga parating dami pong nanonood. Eh kasi naman nakakamiss talaga yung mga naging idolo po ng ating mga magulang, grandparents, ate-ate, kuya, pati ngayon, yung mga iniidolo natin ngayon. At kabilang na po dyan ang tatlong unforgettable veteran stars na maglalaro po ngayon. Kaya, let's meet them and their families, starting with the super solid Soler family. Siyempre, ang kanila pong team captain, ang kanilang ilaw ng tahanan, napakagaling na actress. Alam ko po yan dahil nakasama ko po sa tatlong teleserye. Actress, grandmother, and radio host, Tita Raquel Monteza. Tita Raquel, welcome po.
Yes, anak. Long time no see.
Long time no see.
Gwapo ka pa rin.
Ay, nako, salamat po. How's the family?
Everything's okay. Okay naman kami lahat. Yung aking husband, si June Soler, yung Soler mismo, at saka ang aking si Simon na nasa Amerika ngayon.
Ngayon po ay nasa... Yes. Simon. Ayan, alam niyo po, abot po tayo sa Amerika. Saan po sa California po ba?
Yes! California! Hi sa mga taga-California!
Yes. Pag nandito po kayo, eh, welcome na welcome po sa Family Feud.
Salamat po.
But for now, the Soler family is here with you, Tita Raquel.
Yes.
Sino-sino po ba ang makakasama natin?
Ang aking paboritong anak na babae na nag-iisa, <laughs> si Mafi.
Hi, Mafi. Hi, Mafi.
Hello! At ang aking bunso na si Judge.
Judge. Hello, hello. Welcome.
At ang aking namang panganay na si Ryan.
Sa Brian, alam na alam niyo na kung paano galawan. Nakwento niyo ba kay Mami kung paano yung mga tips?
Nakaka-nervyos, pero dapat relax.
Yeah, di ba, Rai?
Yes, kailangan relax lang.
At syempre, dahil throwback po eh, gusto po natin magpakita ng throwback photo
Diba?
Ha?
ninyo.
Nako.
Andyan po.
Wow!
Wow! Wow, grabe talaga. Tignan niyo po maigi. Mula noon hanggang ngayon, still very, very beautiful.
Oh, salamat po. Thank you, anak. Thank you. <laughs>
And of course, syempre, eto na, dahil oras na para sa hulaan. Ready na po ba kayo? Yun ang kailangan natin malaman.
Yeah, ready, ready na. Oh.
Mafi, Judge, Ryan?
Yes, ready.
Yes.
Alright, good luck, Soler family. Ito, makakalaban po ninyo. Naku, mabigat po kasi syempre sila po yung tinitingnan ng love team 50 years ago. Isa sa mga nag-umpisa ng mga love team, kaya isang mainit na pag-welcome po sa Mallari family. Ang kanilang team captain ay ang kanilang ilaw ng tahanan din. So of course, from the 70s variety show, The Sensations, here is Miss Perla Adea.
Hi!
Miss Perla, we are honored to have you and your family here in Family Feud.
<laughs> So excited na excited kami.
Ay, excited din po kami.
<laughs>
Miss Perla, sino-sino po ba makakasama ninyo?
Ang beloved husband ko si Romy.
Sir Romy!
Ang mababait kong anak si M.
Hello, M.
Aking si Lawrence.
Hello, Lawrence.
Grabe, Tito Romy, sino-sino po ba yung mga kasama niyo sa The Sensations noon?
Bali, ang kasama namin noon, sila Vilma Santos, Edgar Mortiz.
Ay, wow. Ito, tingnan po natin. Ayan, sila po. Sila po mga kasama. Vilma Santos, Edgar Mortiz. Ang The Sensations po ay is a variety show. May song, singing and dancing.
Every Sunday, 6 p.m. Oo.
Oh, wow. Nung wala pang GMA Super Show, yun na po talaga.
Number one show. <laughs>
At syempre, ako naniniwala po akong may forever. Kasi po, 51 years na po silang together. Di ba? Nagsimula po bilang love team at balita ko si Tita Raquel ay naging saksi rin.
Yes, yes.
Witness sa kanilang love story.
Oo naman. Ako nung araw, kasama ko sila Perla at si Romy. Nagtataka ako, mag-love team pa lang sila. Pero si Romy talaga parang basketball player, naka-guard talaga siya kay Perla.
At <laughs> grabe, binakuran talaga. Sir Romy, ilang years yung pong niligawan si Ma'am Perla?
Ano lang, 2 years lang.
Ah! <laughs> Oo, minsan ganoon eh. Konti lang yung ligawan pero mahaba yung samahan. Ah, di ba yun yung mga...
Ano eh, masyado siyang mahinhin eh. Ang hirap ligawan.
Ano po? Ah, mahirap po ba?
Oo.
<laughs> Pero tingnan natin, mukhang dito hindi naman po siya magpapatumpik-tumpik sa mga sagot dahil mukhang top answer ang kukunin ni Miss Perla.
Yes.
Di ba? Kaya good luck po sa Mallari family and the Soler family, good luck din. Sigurado po ako na marami pong mga nakikisagot ngayon sa inyo dyan, yung mga nag-aabang na, kaya eto na. Umpisa na ho natin ang laban. Tita Raquel and Tita Perla, let's play Family Feud. Good luck. Nag-survey kami ng 100 Pinoy and the top 6 answers are on the board. Ito po ang tanong. Sa restaurant, kung minsan, bakit kaya sobrang tagal bago mai-serve ang in-order mong pagkain? Go. Tita Raquel.
Niluluto pa.
Yan, kasi niluluto pa. Lalo siguro yung mga paella. <laughs> Mga tagalutuin.
Steak.
Steak, yan, o ganyan. Kasi niluluto. Yan. Tita Raquel, pass or play?
Play of
All right, let's play round 1. Yeah. Okay. There you go, Mafi. Sa restaurant minsan, ba't kaya sobrang tagal bago iserve yung pagkain?
Madaming tao.
Ayon. Patok na patok yung restaurant. Daming tao, nandiyan ba yung survey? Yes, correct. Judge. Okay, hindi, bago yan. Pwede magtanong, bakit Judge ang ano? It's a very unique name.
Ma, bakit nga ba? Medyo <laughs>
long story kasi yung daddy niya nagpunta sa bundok, may pinasok na kuweba. Ang pangalan ng kuweba is Husgado ng Ina ng Awa. And he was able to go through kasi parang ang sabi nila, ang papunta daw sa ano eh, sa langit eh parang karayom lang na tinutusok mo sa Nakalusot sa karayom yung sinulid. So when he came home, I was pregnant that time. Nung umuwi siya, nakita ko nag-glow siya.
Diba?
Oo, parang may halo. Kaya sabi ko, oh my God, effective yata. Kaya sabi niya, gusto kong anak ko, pag naging lalaki, husgado pangalan. Parang pangit naman yung husgado. Judge na lang kasi meron namang artista before, si Judge Reinhold.
Yeah.
Yeah.
Yeah, I must say it's a very unique name, a very nice name, Judge.
Yes, thank you. That's why I asked her to say it because it's such a long story.
And? Correct. Galing. Hindi, pero at the same time, maganda yung kwento behind it. Yun naman yung mahalaga.
Yes.
Ano yung kwento sa likod ng pangalan.
Yes. That's true.
At katulad ng restaurant, maraming kwento ang mga restaurant kung bakit tumatagal yung order bago ma-serve. Ano kaya yung dahilan, Judge, sa palagay mo?
Nagkamali yung unang order.
Ah, nagkamali. Kaya naman pala. Nandyan ba ang nagkamali ang order? Oh, wala, wala, wala. Sir Ryan! Sa restaurant, minsan, di ba, sobrang tagal bago ma-serve yung in-order ng pagkain. Ba't kaya?
Mali yung food.
Mali yung food.
Yes.
Survey says, oh, wala. Pwede na po mag-huddle, Mallari family. Tita Raquel, ano pa kaya?
Kasi bumibili pa sila ng rekado.
<laughs> Hindi pala kompleto yung rekado.
Hindi kumpleto.
Ay, nako. Kulang.
Kulang sa rekado, bumibili pa.
Na, bumibili pa. Wala daw. Nandyan ba ang kulang rekado? Yun, totoo nga. Totoo nga. Tatlo pa, Mafi. Okay, again, sa restaurant, kung minsan ba kaya sobrang tagal bago ma-serve yung in-order mong pagkain?
Sira ang lutuan or naubusan ng gas.
Yon, pwede rin yun. Hindi mo naman kasalanan yun, di ba? Nasira yung lutuan o naubusan ng gas. Uy, wala. Ano kaya ito? Lawrence, sa restaurant, minsan bakit sobrang tagal bago ma-serve yung order na pagkain?
Siguro, wala pa yung chef. Wala pa yung cook.
Wala si chef. Oh, busy chef, M.
May lakad, may lakad.
Nagalit yung waiter.
Uy, nag-walk out yung waiter. Sir Romy,
Wala pa yung magluluto eh.
wala rin magluluto. Wala yung chef, nag-walk out, nagalit waiter, wala po yung magluluto. Ma'am Perla, ano po kaya?
Frozen pa yung pagkain.
Frozen pa yung pagkain. Lalo na yung mga meat. Nako, patagal-tagal <laughs> sa freezer pa.
Oo, nasa freezer pa.
Huwag i-microwave. Nako, masama yun. Hindi talaga magiging maganda yun. Anyway, ang sabi po ay frozen pa. Nandyan ba yan, survey? Wala. Alright, let's see kung ano yung mga hindi nahulaan. Number 3, ano kaya to? 4.
Kulang sa staff.
Kulang yung chef. Nasuggest. Number 4. Mabagal.
Mabagal magluto.
Wala na. Mabagal lang si chef. Number 6.
Nakalimutan.
Nakalimutan pala. Parang ganon. Parang ganon. Anyway, pinatunayan po ni Tita Raquel at ang Soler family na may galing talaga sila sa pagsagot dahil 77 points ang nakuha nila sa round 1. Di bale, kung sila naman ay may galing at may asim sa pagsagot, gigil naman ang Mallari family dahil gigil na gigil na po sila na maglaro sa susunod na round.